Good day mga KaSideHustles! Welcome to Pinoy Side Hustle T V. Sa videong ito ay ituturo ko sa inyo ang isang project na kung saan pwede tayong kumita ng pera dito. At ang mas maganda pa, napakasimple lang ng mga tasks or ng mga gagawin natin dito. Pwede tayong kumita sa paglalaro or i-train natin ang A I guys. Okay? Siguro alam nyo na kung anong ibig sabihin ng A I. For example, ChatGPT or yung mga ginagamit natin sa social media ay meron yung A I. Okay? A I or Artificial Intelligence. Wag natin, wag na natin patagalin pa guys. Magsimula na kaagad tayo at nang sa ganun ay makapag-ipon tayo ng points. Okay? So ayan, pumunta tayo, punta tayo dito sa website ni Sapien. Okay? Ang link nito, para hindi na kayo mahirapan kakahanap sa Twitter, ilagay ko na lang dyan sa may description box or sa may comment section guys, para hindi na kayo mahirapan. Okay? So, meron tayo ditong nakikita na button, start earning. Okay? So, wag, wag munang, ah, hindi ko muna pipindutin yan kasi eto, nakikita nyo ba ito guys? Ayan, so Sapien dot I O, itong, uh, Decentralized Data Foundry, uh, nakapag-raise na sila guys ng ten point five million U S dollars guys. Kaya itong project na ito guys, dito pa lang ay napakalaki talaga ng potential, okay? Napakadami ng investors na naka, uh, ano dito, nakakita ng potential sa project na to. So, start earning na lang tayo, okay? At gumawa tayo dito ng account. Uh, i-click lang natin itong sign up. Tapos, pwede tayong mag-sign up gamit ang Google, Telegram. So, dito guys, nandito kasi tayo sa, ayan, sa task dashboard. Meron na akong, uh, six hundred sixty-five points dito. Okay, so paano ko ba nakuha itong mga points na ito? So, nakuha ko siya dahil nag-complete ako ng task, nag-train ako ng A I guys. At yan yung ituturo ko sa inyo para makapag, makakuha din kayo ng points. At itong points na to guys, ito yung magiging basihan guys sa airdrop in the future, okay? So kung hindi nyo pa alam kung ano yung airdrop guys, so explain ko ng mas mabilisan. Ang airdrop guys, yan yung nakukuha nating incentive, uh, bonus or bonus guys, dahil, uh, nag-participate ka sa isang project. Yan yung makukuha mo. At pwede mo yang i-convert yung airdrop na nakuha mo sa totoong pera. Okay?
So, I hope na maliwanag sa inyo yon. At magpunta na tayo dito sa My Task. So, i-click nyo ito guys, Training Hub. Kasi merong malaking ano dito, bigayan. Click nyo itong facial liveness. At pagkatapos ay uh, pwede nyong panoorin itong tutorial dito. Pwede namang hindi kasi explain ko sa inyo kung paano yan gawin. So, yung gagawin kasi natin dito sa facial liveness guys ay ganito kasi siya. For example, merong papapakitaan ka ng image guys or litrato. Tapos, ang gagawin mo, titingnan mo siya kung peke ba yung litrato na pinakita sa iyo or tunay. So, uh, mas maintindihan nyo yon kapag nag-take na, na tayo ng quiz. Mag-take tayo ng quiz guys. Ayan. Quiz, I mean. So, merong litrato dito na magpa-pop up sa atin. So, may, meron namang available dito na maraming task guys. Okay, meron tayong task na marami dito. Try natin to. Vehicle positioning. Ayan, so yung gagawin mo lang dito guys, for example, itong task na ito. At mag-ano mo lang, uh, pumili ka dito kung ano yung position ng, uh, for example, itong sasakyan. So, naka-box siya. So, click mo lang yan. Okay? So, yung ginagawa mo kasi dito is tinituruan mo yung A I. Okay? So, kung titingnan mo dyan sa taas, nadadagdagan yung points natin. So, ayan, ito, naka-interior to. Close up, ayan. Ayan, makakapag-ipon tayo ng points ng marami dito guys. Tapos, yung mga task dito, merong expiry, kaya make sure na ma-take advantage nyo kaagad. Tapos, submit. Ayan. Ayan, nadadagdagan yung points natin. Ito, naka-front. Pwedeng side, pwede front, pero mas ano siya sa front. Ayan. Pwede yung angle, no? Front angle. So, yan guys, no? I-perform nyo lang yung mga task dito. Mag-ipon kayo ng points. At magbibigay ako ng update sa inyo kung pwede na nating i-convert, uh, i-convert into real cash or money itong points na nakuha natin.